Ayaw pa niyang matulog. Ayaw pang magdede. Kaya magmarites siya doon sa mga aso. Tahol ng tahol yung mga aso. Ayan oh. Marites pa siya oh. Oh. Sige. Magmarites ka lang dyan. Huwag kang matulog. <laughs> Marites nga bata. Ang marites namo nga bata. Uy. Katug na ba? Kay gabii na. Matulog ka na. Yung mga kaidaran mo tulog na. Ikaw gising pa. Kakamarites mo. <laughs> Ha? Yeah, marites na pod. Ay, mahulog ka na. Ay, among batang marites kaayo. Pagka maritisan na yung bata ay, purya buyag ay. Magsigig paminaw. Minaw og nay mag-istorya, minay maminaw og magtahol ang mga iro. Unya, kasabot ka anang ilang gikuan. Tahol-tahol. Ha? Yana. Yana Marites. Kasabot ka sa ilang gi istoryahan. Ha? <laughs> Kasabot ka. Nga tahol ra man ang ilang giistoryahan. Ha? Yana. Yana. Matulog ka na kasi. Tingnan mo, oh. Oh, sinabunutan pa yung buhok. Bye, guys! <laughs> Bye, guys! Matulog na po ako. Hindi na po ako magmarites. Bye! <laughs> Didi na po ako. <laughs>